Arestado ang isang Venezuelan na nagtangkang magpuslit ng cocaine sa NAIA. Nabistong nilunok ng suspek ang kontrabando matapos siyang ipa-x-ray sa ospital ng mga otoridad. Umaksyon si Gerard dela Pena.
Sa kulungan ng PDEA ang bagsak ng Venezuela na si Andres Rodriguez. Nitong linggo, dumating sa NAIA Terminal 2 ang banyaga mula Abu Dhabi. Pero nang dumaan sa inspection, nabistuhan ng residue o tira-tira ng cocaine ang kanyang bagahe. Dahilan para magduda ang mga otoridad na may dalang kontrabando si Rodriguez.
Meron kami nakitang mga tinatawag na indicators or red flag. Doon sa kanyang gamit, meron kami nakitang mga kondom, laxative at yung mga gel. Nagpursige kaming magtanong, mag-inquire kung ano ang meron.
Kahapon, dinala sa Philippine General Hospital sa Maynila ang suspect para ipa-x-ray. Dito tumambad ang nasa 100 pellets ng cocaine sa kanyang tiyan.
Sumakit yung tiyan ng tao, siguro dahil doon sa nalulun niya. Yung pag-amin ng tao, ito yung pagkatapos na mailuwa niya, yung maidumi niya yung kanyang tinatago.
Aabot ang halaga ng kontrabando sa halos 7 milyong piso. Lumalabas na notorious ang nahuling suspect dahil wanted din ito sa drug agency ng US.
Meron po kaming coordination kasi with the foreign counterparts. So whenever na meron po silang target personality, pinipid po sa amin since we are working with the Interagency Drug Interdiction Task Group.
Na-inquest na sa Manila Prosecutor's Office ang suspect kaninang umaga. Ito raw ang pangalawang beses na makahuli ang mga otoridad sa airport ng drug courier na nilulunok ang droga para maipuslit. Inaalam pa kung konektado sa malaking sindikato ng droga ang Venezuelan suspect. Naharap si Rodriguez sa kasong importation, transportation, and possession of illegal drugs. Umaaksyon, Gerard dela Pena, News 5.
Copyright 2015.